Okay mga idol, para sa ngayong araw na to, no? Ito po ang video natin sa araw na ito. Patungo po tayo ng Busay, no? Ito po yung daan patungong Barangay Busay. Binabaybay po natin mga idol. Okay, medyo maulag-ulag lang talaga yung ano, yung kwan, alog-alog dahil po yung lagayan natin ng ating cellphone ay napaka ano, tiga siguro. O, yan, makikita natin diyan tayo dumadaan, no? Ito po ang kalsadang patungong Busay Cave. So kung yung makikita, hindi naman <clears throat> masyadong maganda, pero ayos na rin dahil po simentado na po yan patungong ano, Barangay Busay. At makikita natin ang mga view dyan. Yan ang mga tagiliran po. Makikita natin sa mga bandang gilid po yung maliit lang po yung kalsada, yung Barangay Road patungong Barangay Busay.
So guys, ito yung Barangay Road, no? Patungong Barangay Busay.
At yan na nga yung daan, makita natin palagi tayong ano, sumusubida, yung nag-aangat po tayo palagi, no? Dahil po paakyat po tayo sa <clears throat> barangay ano, yung Barangay Busay ay medyo bukiring bahagi po dito sa aming lungsod, no? Sa Barangay Busay, napakataas po. Overlooking po itong lugar na to mga idol. Kaya ganito yung mga kalsada nila. Ito po ang ating adventure ngayon sa araw na to. Oh. <clears throat> Para sa araw na to, yung video na ito, no? Oh, kung ating makita, yan, malapit na po tayo. Malapit na po tayo doon. Punta tayo sa ano, sa kanilang Busay Cave. Nakita natin kung <clears throat> ano kaganda yung Busay Cave.
Hello.
<clears throat> So binabaybay po natin yung mahigit 3 kilometro po. Yan. Malapit na po tayo. Dumaan na po tayo sa mga bahay-bahay dito sa may gilid ng karsada.
Asawa. Open pa mi kay walay gasolina.
Ito na ating makita. Medyo fast forward tong ating video ngayon dahil pag fast forward talagang mahaba pa to, no?
Dai agi mi dai ha.
<clears throat> So mag right turn tayo dyan. Okay. Yan. Diyan tayo dumaan sa mga daanan ng mga tao. At yan.
Oh, mo dito ni. Ano man? Ayo, ay pagitulod, tulod no malayo no kanako.
At <clears throat> maki stop over na po tayo dito mga idol dahil po maglalakad na lang po tayo. Habang tayo ay bago tayo pumunta ng Busay Cave, dumaan muna tayo sa maliit na sapa, no?
Nanguha sila katang.
<clears throat> Nangunguha po tayo ng mga ano, yung kalampay, yung katang.
A native crab. Ah, a native crab.
Nangunguha po kami ng suso. Kita natin dyan. Yan naman po yung tubig na yan. Sa sapa na maliit ay galing po dyan sa ano, sa Busay Cave.
Siya mo view guys.
Yan, nangunguha po tayo ng mga
Super good ka nice there sa bukid.
<clears throat> suso at saka yung kwan para po ating <clears throat> alagaan po dito. Mayroon naman po tayong palaisdaan konti maliit doon sa aming bahay.
Ikaon?
Doon namin ilalagay yan, yung mga suso.
Shucks.
Oh, sinubukan kong ano, kagatin, tikman yung <clears throat> paak ng katang, yung ano, yung
Amay, amay. Amay, ate, video ko. Saka vlogger.
at
Nasuso.
yan.
Di man nata maklaro guys kay natabunan sa dahon guys.
Okay, naniniko po tayo. Baka sakali makahuli po tayo ng pantat. So wala namang pantat o suso lang nakuha natin.
Kani nga sapa guys, connected na siya sa banga guys.
Yan ang suso. So patuloy lang po tayo mga idol. Ma-describe natin kung anong nagawa natin sa linggong ito.
Nga lubong.
Ito. Masyal lang po tayo dyan sa sapa, no? Hanap po tayo ng suso.
Say, tulo ka ticket, inatulo ka buok. What? What's up? Uy. Where? Wait lang. Wala na, daga na to.
Yan, okay.
Ay siya kay mo gitumakan.
Na dead.
Di mo kuman. Susuo. Susulan na lagi kay mga mga panon. Ay, plastic na ito rin ka.
Di pa ngayo, bikaw. Ay, plastic oh.
So tuloy lang po tayo sa paghahanap, no?
Suso.
Hanggat makalikom po tayo ng madala po natin sa pag-uwi.
Mami, sulod daw.
<clears throat>
Muna kita dito sa fish pan. Limpyo ang mga lumot ani.
Yan, mga suso na hinawakan ko.
The water is so cold, guys.
Binitbit ko yung mga suso. Sama ko yan dyan si Inday kami.
Diyan na.
Yung aking daughter po. Si Remark.
Good morning guys. Paingon mi karon guys no diri sa Bangag no. Sa Busay Cave. Diri mga ligo daw sila. Mananaw mi diri sa mga nangaligo guys. Mananaw lang tanaw. Oh, diri guys oh. Oh. Okay, naabot na gyud mi diri. Okay, tanawa.
So talagang makikita natin mga idol, no, na marami talagang maliligo dito sa Busay Cave, no.
Guys, abot na gyud mi diri guys no. Ami diri. Ay, shout out sa mga nangaligo.
Diyan po yung mga tao, nakatayo lang sila. Okay, naghihintay lang po kasi maliit lang po yung paliguan diyan. Kita niyo, yan ang cave, no? Yan. Okay, makita natin ang cave.